Hi guys! Long time no video. Sobrang init ngayon. thirty-two degrees yata ngayon. Ngayon ay Tuesday, June seventeenth. Papunta ako ng Ojiya guys kasi may kausap ako. Kakain daw kami ng ramen. Sa Shibori ko kumain ng ramen. Pumayat ako guys kasi yung sinisikmura ako kahit hindi naman ako kumakain. Lagi akong busog. Yan ang naramdaman ko ngayon sa sikmura ko. Kumakain ako ngayon ng konti kasi pangit naman yung walang laman yung aking tiyan kasi lagi akong busog. Pupunta nga ako ng doktor. Kailangan naman kasi pag pumunta ng doktor, pa-reserve ka, tatawag ka doon, tapos mag-aantay ka ng three hours. Nakatrack po ako guys. Pag truck kasi maliit lang truck na, maliit lang, ketra ang tawag dito. Eh, kahit maliit yung parking, ano, kasyang-kasya siya. Madali lang siyang isingit. Pag malaking sasakyan, mahal ang gasolina, maano pa sa space ng parking. Eh, paano kung restaurant yung pupunta namin, ma- maliit lang na parking? <coughs> Yan, dito na ako. Sa shortcut ako dumadaan, guys. Yung kasama ko pa naman ngayon, mahilig sa layas. Pero hindi ako lalayas ngayon. Kakain lang talaga ng ramen kasi ano, marami akong gawain sa bahay. May reserve pati ngayon, pitong, pitong customer sa, sa gabi. Sa mise. Sayang. Green ngayon yung ano, yung mga dahon, di ba? Sariwang hangin. Dito ako nakatira sa bukid, guys, sa sariwang hangin. <laughs> Bagay sa akin kasi may hika ako.
Itong sombrero ko guys, nung nag, nag-travel kami sa Thai, Thai, Bangkok, Thailand. Binili ko to, binili, na, bumili kami nito. Tapos, pag summer yan, nagagamit ko din. Napa, nauwi nga to ng Pilipinas, eh, nabalik ko din. Nung umuwi ako ng Pilipinas, bit-bit-bit-bit ko to. Tapos nung bumalik ako, siyempre, binalik ko din. Ang laki ng tulong sa akin to. Sobrang lapad kasi. Marami naman din dito to. Pero binili namin sa Thai to. Thai, Thailand. Gawa no? Sobrang init. Yung Thailand, may mga prutas din na katulad noon. Sa Bangkok kami nagpunta kasi marami daw mga damit. Nakabili naman ng mga damit. Parang Divisoria din. Made in Bangkok. Yung kasama ko, grabe yung kumain ng ramen. Talaga yung malaking order, puro karne yan. Ako, yung pinakamura lang, yung isang pirasong karne lang o dalawa yata. Tapos konti lang yung main niya, konti lang yung noodles niya. Yung kasama ko guys, grabe. <laughs> Nung last week din magkasama kami. Kumain naman kami sa yung karne ba. Talo ko sa kainan nun. Dapat doon sa kanya, eat all you can. Kumain nga kami ng shabu-shabu noon. Sayang lang yung binayad ko kasi konti lang yung kinain ko. Eat all you can naman yun. Si Madam. Hawak ko yung cellphone ko guys kasi wala yung stand ko sa cellphone ko. Eh, pwede naman. Totoo, bawal naman yun, kaya lang. Wala naman sasakyan. Nauna na yata yung kasama ko. Sabi niya kasi, ah, lalabas na raw siya ng bahay. Sabi ko, okay, lalabas na rin ako. Dito na ako sa Machi. Ayan, may seven eleven dito.
Ayun, highway yun guys. Oh, yan, highway yan. Maraming mga pabrika dito eh sa dinaanan ko. Recycle Yoshida. Siya guys. Tingnan mo yung sasakyan ko, truck. Hi! <laughs> Hindi naman tayo alis eh, kakain lang tayo ah.
Naka-duster lang.
Cute nga yung duster mo. Tingnan mo, oh, si Madam.
Hi.
Vlog to. Sabi ko, kain kami ng ramen.
Ano, ka, eh, nagtitik. Yan ako din. Titingin lang ako. Kailangan mo lagi may niko.
May ano?
May niko.
Ako, ayoko ng niko.
Pa ayaw mo ng niko? Ikot sa'yo.
Ewan ko ba, hindi sa ano ha, talagang umayaw ang katawan ko sa niko.
Wala lang barya.
Okay lang yun. Kakainin namin ramen. Late, no? Happy Father's Day? No. Hi guys! Pupunta ako ng parlor kasi ang reserve ko sa parlor, pa-reserve ako one o'clock at twelve thirty na dadaan muna ako sa bar. Pakulay ako ng buhok guys. Monthly ako nagpapakulay ng buhok. Tapos dadaan muna ako sa bar kasi dadalhin ko to yung mga pinapabili ko ng mga pinamili kong chicherya. Ayan ang mga pinapabi-, pinamili kong chichirya guys. Dadaan ko sa bar yan para mamaya pagpasok ko. Kunti na lang dadalhin ko kasi bali limang supot yaan. Ayan. Mga isang oras siguro yung parlor. Kulay lang yung nimuto. Ano bang tawag sa nimuto? Yung, yung puno lang. Yung puno lang ng buhok.
Hi guys! Ngayon maliligo na ako at papasok na ako. Pakita ko sa inyo yung asawa ko nagugupit ng dahon ng kaki. <laughs> Ayan na siya. Sobrang sipag niyan guys. Sobrang sipag niya. Yung kaki para siyang ano eh, parang papaya ang lasa. Ayan. Tanggalan daw niya ng dahon. Parang mamumunga na yata yan. Ligo na ako guys. Naligo na ako tapos magme-makeup na lang ako. Nagda-dryer na ako ng buhok. Hi guys! Good morning! Papunta ako ng supermarket. Bibili ako ng isda at saka gulay. Wala akong pasok ngayong gabi. Sunday ngayon eh. Tingnan nyo guys yung dinadaanan ko. Papuntang bukid ito. May maliit kasing supermarket dito. Dadaan ka sa bukid, paakyat. Bihira lang yung naglalakad kasi sobrang layo nga, lalo na sa gabi may mga kuma, ano pang kuma sa atin yun. Ayan, may nagbabike oh. Galing din yan sa supermarket. Ay, papuntang supermarket, hindi galing. Hi guys! Sunday ngayon, wala akong pasok. Inutusan ako ng matandang babae na maglaba nung malalaking kumot, yung pang winter sa coin laundry kasi hindi kasya doon sa washing machine. Pangalawa, parang nasira yung washing machine daw, sabi. Pero feeling ko, daming dumi noon. Binabaya, binabaran ko siya ng ano, yung pangbabad na pangpatanggal sa dumi. Bukas, ano, paagasan ko to. Paagasan ko yon. <clears throat> Paos ako, guys!
Tingnan mo yung kilay ko, oh. Na ano siya, nahagip siya ng pang-ahit. Tapos dadaan ako sa bar ngayon kasi marami akong liligpitin. Dahil kagabi, hinugasan ko lang yon, hindi ko na niligpit kasi basa pa. Yan. Yan. Paos. Hey guys, nandito ko sa Coin Laundry. Ayan. Yung utos ng matanda, yung kumot. Yan ay twenty-four minutes, six hundred forty, one twenty, two hundred plus. Dalawa, dalawa yan. Ayun, yung, yun naman ay six forty, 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 forty-one, one hundred sixty. Pag nagpatuyo, ayan. Nasa ano din yan. four hundred yata. Kopya ko. Ayan o, yung malaki na yan, may kasama ng sabon yan at saka yung downy. Ito, wala, ako na naglagay. Grabe init, ang hina ng aircon dito. Si Masen, aircon wa night. Iyaan naman sapatos, yan pagda-dry yan, patutuyuin. Tapos ito naman yung laba-laba. Mga tatlong sapatos pwede dyan. Iba yung bayad sa laba, iba yung bayad sa dry. Yung dry, twenty minutes, forty pesos. Yung laba, eighty pesos. Tapos na guys. Tapos na. Iligpit ko na siya. Dito ako sa garden guys. Merong curry cucumber. At saka kamatis. Ayan o. Oh. Meron ng bungang kamatis. Green pa lang. Ayan o. Ayan, cucumber. Tapos talong naman yun. Talong yaan. Tapos ito yung kamatis. Hilaw pa. Ayan o.
Hi guys! Ngayon ay Monday. Ano bang date ngayon? twenty-one, twenty-two, twenty-three. June twenty-three ngayon guys. Maaga ako pumasok kasi kakain kami ng yakiniku. Kasama ko yung kas-, kasama ko sa trabaho. Sunduin ko yung matanda namang <laughs> lilibre sa amin. Diyan eh. <laughs> Tagal na kasi yung matanda ng nagyayaya guys. Eh, yung kasama ko, hindi siya pwede kasi Monday tsaka Friday lang yung ano niya, yung day off niya sa pangtanghali. Eh, ayaw ko naman sumama doon sa matanda na ako lang mag-isa. <laughs> Kaya minessage ko muna yung kasama ko, yung friend ko, minessage ko muna siya kung pwede siya ngayon bago ko tawagan yung matanda, tapos bago ko taw- magpa-reserve doon sa yakiniku. Ay lahat okay naman, kaya tuloy. Sana may tao ngayon. Pagkatapos kain ng yakiniku, diretso na siya sa bar. Ito yung sponsor namin sa ano,
Kain pa.
kainan pa more. <laughs> Yakiniku yun.